Welcome back mga paps! Another day, another video na naman para sa mundo ng sports dito sa Pinas. Inamin ni Terrence Romeo na marahil mas magaling daw si Kyt Jimenez kesa sa kanya. Matatandaan natin na draft itong si Kyt Jimenez ng San Miguel Beermen kung saan ito ay kupunan ni Terrence Romeo. Na-draft itong si Coach Kyt, 76 overall pick. Akala pa nga natin hindi madadraft eh no? Marami nang nagdududa sa comment section nung time na iyon. Pagkatapos ngang madraft nitong ni Kyt, kahit 76 overall pick siya, ay nabigyan pa rin ito ng kontrata ng San Miguel Beermen. Marami nga nagsasabi na hindi daw ito mabibigyan ng kontrata dahil ganun daw ang kalakaran sa PBA. Maaaring dalhin daw ito sa 3x3 or maging bench warmer lamang or practice player ng San Miguel Beermen, lalo na't loaded daw ito sa shooting guard at point guard na position. Pero bago ang lahat, manood muna tayo ng Pampa Good Vibes.
Mind game. Yung bitch mo friendly, don't blame me, she got that cake.
By the way, puring-puri ni The Bro Terrence Romeo itong si Kyt Jimenez sa kanyang interview dito sa One Sports.
Actually, mas magaling pa yata sa akin, mas magaling yata sa akin talaga si Kyt eh. But siguro matanda na ako. Kumbaga dati siguro nung kabataan ko, parang yung mga ginagawa ni Kyt ngayon, parang hirap, hindi ko na ganong nagagawa. Parang last time ko na nagagawa yung ginagawa ni Kyt, mga 23, 24 years old pababa ako eh. Ngayon medyo, alam mo yun, pero kaya ko pa naman mag-compete, kaya ko pa naman sumabay.
May mga advice ka ba sa kanya kung nakapag-usap na kayo?
Oo, madalas kami mag-usap. Ina-advisean ko siya na, kumbaga, sabi ko sa kanya, madali na, marami na ang harap magpunta ng PBA and madali magpunta ng PBA. Ang problema, mahirap tumagal. So, humanap ka ng way kung paano ka tatagal sa PBA and make sure mo na tatagal ka, na nagdo-dominate ka, na gumagawa ka ng sarili mong name. Hindi yung like parang normal ka lang na player, normal ka lang na PBA player. Sabi ko, huwag kang makontento na parang role player or saktong, dapat mag-aim ka na ma-reach mo yung full potential mo na isa ka sa mga nagdo-dominate sa PBA. Kumbaga pag sinabi yung pangalan mo, alam nila na dumaan ka sa PBA, isa ka sa nag-dominate dyan nung time mo. So, yun ang ano ko sa kanya, challenge ko sa kanya. And yung bata, sobrang sipag, sobrang grabe makinig. Tapos nakita namin yung work ethic niya. Grabe siya sa practice, ang galing na pinapakita niya sa practice. So excited ako, excited ako. Excited ako maka-teammate siya. Excited ako na magkasama kami sa court ni Kyt. Magkasabay kami sa court.